Good morning, guys. Yan, tignan nyo yung fingerlings na magkakasunod. Yan, 2 piso na po yung fingerlings na yan. Yung nandun sa oxygen na yun. Yung sa may oxygen na yan. 2 piso. Ito yung fish pond ng tita ko at saka pinsan ko. Ayan. Fish pond yan hanggang doon. Tapos yung, diba nagbebenta kami ng fingerlings yan doon. 2 piso na yun. Nung nakaraan, 20 centimeters lang yung binenta ko. Ayan ay dos na. Piso yung 20 centimeters. Ngayon, lumaki na siya dahil isang buwan na yan. 2 pesos na ang isa. Ayan. Ayan ang fish pond hanggang dito. Yan, tingnan natin. Tingnan natin, guys, hanggang doon. Yan yung mga nauna. Naunang kinuha. Yan, dahil retired nurse na yung tita ko. At nag-retired na, nag-resign na din, nag-ano, pahinga na din siya sa Star Jewel. Nag-ano siya na fish pond. Oh, pinagkilagyan niya ng bato pala para daanan. Ayan. Yan, guys. May kubo siya. Tingnan natin. Ayan. May ano din, kangkong. Para sa, yun, malaki na siya. May kangkong na din. Ayan, ito yung tita, sa mga, ano, fish pond ng tita ko. Ayan, tingnan niyo, guys. Tapos na silang magpakain kasi. Kaya wala nang nakikita. Eh, yun yun. Maaring tulog sila. Kaya yung doon sa kabila, yun yung maliliit. Ay, ba't may kulay yung isda? Goldfish. May koi. Koi yata siya. Koi fish. Yun, nakikita nyo, guys. May kulay yung tilapia. Magiging koi fish yan. Or Americano fish. Ayan, pinag-iikutan niya na.
Ng mga ganitong bakod-bakod. Ayan, magpahinga muna tayo dito. May ginawa sa anting pahingaan niya. <laughs> Ayan, guys. Upo muna tayo. Ayan, magpahangin. Ayan. Yung nakikita nyo dun sa kabila, pispanan din yan. Yan yun yung mga madaming yun doon. Ayan, guys. Sumunod yung anak ko. Mainit pa. Mainit ng panahon. Mainit talaga siya. Anong oras pa lang. Nakakaantok. Ayan, naglalakad. Ayan. Sumunod din siya, guys, naglakad. Hi! Ano yan? Ba't may ibibigay mo yung bayad ng tilapia? Ayan. Kiss mo ako. Hi, vlog. Come.
Hi, vlog.
Please, please like to our channel.
Please like and Subscribe.
And share to our channel. Ito po ay fish pond ng lola ko.
Let's get 10,000 subscribe.
Tignan mo, may koi yun, oh.
May?
May koi. Tignan mo yung fish. Look at that fish. Oh, yan, oh.
Ay, gold.
Hindi, parang koi siya. Lalaki siya magiging, oy. Oh, tignan mo. Ewan ko lang koi fish, American fish or what. Oh, yan, oh, may kulay. Oh. Ano kaya yung fish yan? Tanong ko nga mamaya.
Ay, yan eh.
Koi?
Goldfish.
Koi nga siya, oh. May ano siya, may itim-itim. Paglaki koi.
Ay, clownfish.
Koi, yung may kulay.
Ay, iba yung clownfish.
Koi.
Yung clownfish, orange.
Papunta na tayo doon. Punta na tayo doon. Sabay na tayo. Hindi, naka-vlog ako. Sabay na tayo.
Pumunta sa akin yung fish kanina.
Pumunta sa'yo yung fish. Oh, madulas ka dyan, malaglag yung kan. Nilagyan nga ni auntie ng bato.
Doon kami, dito kami.
Namulot siya ng bato. Napakasipag kasi ng tita ko. Hindi ko maasikaso yung fish pond namin ng ganito kasi nagtitinda.
Walang fish dito.
Nagtitinda ako doon sa tindahan. Ayan.
Kailangan pa maghawak. Ayan guys, mainit. Wala kaming sombrero or payong. Ayan, malilim. Ang ganda ng ginawa ng tita ko dito.
Dito sila.
Iba yung fish na yan. Apay, adda koi fish da? Koi fish dayjay? Nagmayat, oh. Ako na, oh. Wow, dadakkel to. Dagiti pakpakanen to, da pangkasta dagiti ubing.
Panglako mi aja.
Panglakon to.
Panglako mi.
Bumay dati pangkasta ti aquarium mo, no, dayta yan ti pakpakanam na dati lake na. Ayan. Bye guys. Thank you for watching. Andito na kami ulit sa kubo. Ayan, pakita ko. Ayan, kubo ni Auntie Siping. Ayan, may mga buko siyang pinakuha. Ayan, ito yung kubo. Ayan. Ayan. Kubo. Ayan, mainit. May santol pa. Ano tong santol na to? Bangkok. Yan, malilim siya. Ila-landscape daw ng tita ko. Wag! May mga landscape, magla-landscape daw yung tita ko doon. Ginagawa niya ng hagdan. Yan. Ayan, bye guys. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye. Yun dun sa bahay namin, dun sa kabila. Yun, makikita mo yung bahay dun sa kabila. Kaya lang umikot ako, na marunong magmotor. <laughs> Bye.